Hello guys! Kumusta na kayong lahat? Yan. So, ito na nga guys, hawak-hawak ko na yung dalawang pasaporte. Yan. So, dalawang passport ng aking dalawang anak na lalaki. So, ah, uh, nakikwento ko sa inyo kung madali lang ba or mahirap bang makakuha ng passport. Yan. So, noong November two guys, ay nag-online kami ng passport ng dalawa kong anak. At ang aming piniling schedule naman ay um, November fifteen. So, November fifteen ng tanghali. At doon po ito sa Asiana. Yan. So, yun, nung pumunta nga po kami doon, yung anak kong panganay na engineer ay uh, mabilis lang po yung sa kanya guys. Mabilis lang yung pagkuha niya. Pagpasok niya, tuloy-tuloy lang siya. So, wala pa siyang kalahating oras. Tapos na siya. Siguro mga twenty minutes lang. Mabilis lang talaga kasi nandun na lahat. May Xerox na, may mga Xerox na. Pero yung aking pangalawang anak, yung bunso na si Peter, ay medyo guys, nahirapan. Nahirapan kami. Yan. So, unang-una guys, kasi ano nga, um, late registered nga siya. So, hindi naman namin akalain na kapag uh, late registered pala yung isang bata ay uh, kailangan niya pala guys ng uh, uh, health record ng center. Yun, so kailangan pala yun, katunayan. Yan, so hindi naman kami din nakapagbasa ng ano na yung pala mga kailangan, mga requirements pala yung kapag uh, late registered yung inyong anak. So yun na, kung wala daw uh, health records, so yung record daw ng school, yan, so wala, wala talaga kasi hindi namin alam. So hindi namin alam na ganon. So kumbaga, um, ang ginawa namin guys, ang ginawa namin, so mabuti na lang talaga guys ay may sasakyan kami, may kotse kami para mabilis pa kaming nakauwi ng Cavite yan. So bumalik kami ng Cavite guys at naisip namin na nakukuha doon sa center. Pero una pa lang, uh, nag ano na ako ng, sa school niya, dito sa school niya, na nanghingi ako ng record at binigyan ako ng certification. Yan, pina-xerox nila. Yan, at um, katunayan nga na nag-aral siya doon at dito sa school niya. At uh, gusto ko pa rin na isa pang ano guys, isa pa. Kaya naman humingi ako sa center. Yan. So humingi pa ako sa center ng ano kasi hindi ko talaga mahanap guys kung nasaan ko na ilagay yung kanyang uh, record sa center. So Mabuti na lang talaga guys, yan. So, nakuha talaga sa pagdadasal. Mabuti na lang talaga guys, yung may hawak sa kanya sa center ay nandoon talaga nung araw na yon. Yung araw na aming papunta at uh, talagang hinanap niya talaga yon. Hinanap niya talaga yung record talaga ni Peter. Sa paghanap niya, mga siguro mga thirty minutes pa akong naghintay kasi nga guys, uh, may nasikaso pa rin siya. May mga in-interview pa rin siya sa center. So, yun, hinanap niya at binigyan niya naman ako ng health record yun. So, nagpapasalamat talaga kami sa Panginoon yan. So, takbo na naman kami. Takbo na naman kami sa Aseana, sa Pasay. Takbo na naman kami. So, nakarating kami doon sa Pasay siguro, uh, mga, ayun, three. three P M kami nakarating na naman doon sa Pasay. So, ang sabi naman kasi sa akin, anytime daw or basta maghapon, uh, kailangan ano, um, maano ko na ma yung kanyang mga requirements. Yan. So, yun na lang yung requirements para ma-interview na si Peter, makuha na ng, mapictura na siya. Yun, di, yun na nga, may nagmadali na nga. So, yun naman guys, yan, hindi pa rin natatapos, no? Pagpunta naman namin yung pipictura na siya, hinanap na naman yung aking, um, yung aking I D naman. So, yung valid I D ko, kailangan daw ipa-xerox kasi kailangan pala yun. Kailangan sa re- late register, di okay na. Pipictura na naman siya guys. Hinanap na naman yung uh, I D daw ng parent na, uh, ng tatay pala. Yan. So, I D ng tatay. Nasaan ba daw ang tatay? Sabi ko nasa baba. Yan. So, kunin daw yung I D at magpapa, ano daw, mag, uh, ipapa-xerox ko daw yun. So, mabuti na lang guys. Nandoon naman din yung asawa ko sa baba at pina-xerox na nga. So, tatlong beses talaga guys na ano, na pabalik-balik kami. Yan. So, sa wakas nakakuha na rin kami. So, yun guys, dapat pala no, kapag ka, ano, pupunta tayo, pag kukuha tayo ng permit, alamin talaga natin lahat guys, para hindi tayo pabalik-balik. So, mabuti na lang guys talaga, ah, nandoon kami lahat. Yan, nandoon kami lahat. Kung hindi, babalik na naman kami ng mga ilang ano na naman para lang makakuha. So, mabuti na lang yan. So, ngayon, nakakuha na kami. Pagka-picture sa kanya, so lahat ng mga requirements na, na pinagawa sa amin, nagawa namin. So, yun na nga guys, natapos din yan. So, ito na yun, yun. Pinadala sa amin ito. So, one week lang guys, pinadala na dito sa amin itong passport na to. So, mayroon na yung dalawang anak ko kasi mayroon na kami mag-asawa. Dalawa kami, mayroon na kami passport na dalawa. So, sila na lang wala pa. Yan. So, yun lang guys, kwento ko lang sa inyo kung anong ano ha. Dapat, dapat maging handa tayo. Yan. Kailangan alamin talaga natin lahat.
Lahat ng mga requirements bago tayo lumakad. Yan, hindi katulad sa nangyari sa amin. Yan, so hindi naman kasi namin alam na kapag late registered yung anak, ay kailangan pala ng ganon. Yan, di ba? So, para hindi tayo magpabalik-balik, guys, ganon yung ano. So, mabuti na kami, may sasakyan nga kami at nakabalik kami kaagad sa Pasay at nakabalik rin kami kaagad uh, doon sa Aseana. So, yun lang yung masasabi ko sa inyo, guys. Yan. So, maging ready tayo lagi. Yan, alamin natin lahat. Yan. So, thank you guys. Thank you for watching.